Yun mga bay, oh. Panibagong buhay, panibagong vlog ni Bai Bors. Punta tayo doon sa ano bay? Sa fishpond ni Lola. Tanggalin natin yung mga damo. Sama natin si nanay. Si nanay, oh. Si Uncle. Uncle sa likod. Tatay, wala dito si tatay kasi may importanteng nilakad si tatay. Ayun, oh. Let's go! Ayan. Nanay. Yan yung area mga bayo. Yung iba, nipa. Yung pambumbong ng bahay ba? Yan yun. Yan o. Fish pan niya mga bay. Ano ah, ang laman yan. Tilapia. Pagdagog sako. Ang daming aso. Alaga yan ano ba? Alaga ng nanay. Pag sa uh, kahit saan niya pumupunta sila nanay dito sa sa fish pan. Laging sumasama yan mga bay. Ayan. Yan.
Ito na to to, padala ba to?
Hmm. Ang daming bunga.
Dan tayo ng ano ba, tulay. Yun na. Yan yung mga nipa mga bayo. Yan na. Yan. Yan po yung gagawin ng ano, uh, bubong ng bahay. Pwede yan. Yan na. Malapit na tayo sa fishpond ni Lola. Daming aso ni nanay oh. Dan tayo ng ano ba, tulay. Yun na. Yan yung mga nipa mga bayo. Yan na. Yan. Yan po yung gagawin ng ano, uh, bubong ng bahay. Pwede yan. Yan na. Malapit na tayo sa fishpond ni Lola. Daming aso ni nanay oh.
Yung mga bay, oh. Yan oh. Yan nakikita yun mga bay. Ano yan, area, uh, fish pan yan lahat. Hmm. Yan. Yan. Andyan, meron ano. Dito meron na yung mga bangus bay. Yan. Yung tinatrabaho natin, ayun oh. Yan. Ang tawag nila dito ano, tikog-tikog daw. Di natin alam. Yan yung ating tinatrabaho ngayon bay. Ayan oh. Yan. Yan, tatrabahuin natin. Ayun oh. Doon sa dulo. Yan. Yung ating tinatrabaho ngayon para matapos na. Whoop. Yun ba yun? Hmm? Hmm. Kaya na umaga lang yan. Sensya na at ah, hindi ko nakunan kaninang umaga eh. Ngayon lang. Kalimutan ko yung cellphone ko. Sabayan nyo ako dito mga bay. Sa pispan ni Lola. Dito kami ngayon maglilinis. Tanggal ng mga damo ba. Ayun o. Yan. Yan, yan. Tatanggalin natin yan. Ngayon. Start na tayo mga bay. Luto ko eh.
Ano diha?
Ito. Dapat itong tanggalin mga bay. Para malawak yung ano ba, malawak yung uh, ano ng isda, mga bangus. Kailangan itong tanggalin.
Sako. Ay.
Diyan na gol. Diyan na.
Ang bina akong kuan to. Ito sa ko ka kay kandong. Ang bina akong lingkuranan. Che! Sa mo iru ani ikaw dugmon-dugmon aning kuan ha.
Hawa ya! Pagod. Challenge mga bay, challenge. Yun mga bay oh. Mm. Yan. Yan sila. Uncle Toto. Yan yung nagbantay dito sa ano, fish pan. Uh, si Tatay Rudy. Hmm, ayan. Yan. Yan yung tinatanggal natin kanina mga bay. Relax muna, medyo mainit eh. Pagod po. Yan. Yung mga nakita nyo mga bay. Hmm. Lahat sa ano yan. A- atin yan. Kay Lola ba? Hmm. Doon naman sa kabila, ayun oh. Yun. Yan, yan. Yung may kubo na yan. Diyan yung pispa ni Lolo. Kanya din yan. Kay Lolo, kay Lola din dito. Yung tinatanggalan natin ng mga damo ba oh. Relax muna ako saglit. Medyo uh, napagod tayo eh. Sila muna. Tulungan natin din sila mamaya. Kunti lang naman oh. Ayun oh. Kunti na lang yan mga bay. Ah, mga dalawang araw pa. Dalawang araw pa yari na yan. Yariin natin yan kasi uuwi tayo, uuwi muna. Uuwi tayo doon sa ano, sa bahay ni Lula. Pagod para makauwi tayo. Wah. Yan mga bay oh. Yan, si Uncle, Uncle Tuto, kapatid na nanay ko. Si Tatay Rudy, yung nagbantay dito ba. Yan mga bay. Yan hanggang dulo yan, malapit na yan. Mga dalawang araw na lang siguro. Yari na yan. Ayan. Yung mga niyog na yan. Yan. Kay Lula yan. Nanay oh. Saan ba? Ayan oh. Nanay oh. Uy! Umuulan na. Ikot ko lang kayo mga bay ah. Yan. Yan yung aming uh, tinarbaho kaninang umaga. Yan mga yan oh. Yan. Yan. Lahat yan mga bay, ano, ah, uh, bangus. Bangus, king crab. Oh.
One eternity later.
Dito na tayo sa bahay mga bay. Relax! Sing people, mga bay, mga manok ko, nanood ng mga manok. Gawas! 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 Huh! Huh!
Labas muna tayo mga bay. Pagkain ng manok sa tayo. Ano? Oh. Pagkain siya ng manok. Ano yung manok niya lahat? Hmm. Ano to eh, mga mga Bisaya lahat, Bisaya ba? Murag si Bibles God, Bisaya. Oh. Oh. Hmm, Bisaya, Bisaya kay kabay. Oh. Ay, mga manok bay. Wala buhi ni tatay dire.